Alam nyo ba guys na may napanood ako sa TikTok? Sabi nila, i-delete na daw ang Brookhaven dito sa Roblox. So ayun guys, bago man ma-delete yun, sana wag naman ma-delete, no? Laruin muna natin yung Brookhaven kasi marami din sa inyo nagre-request na maglaro ulit ako ng Brookhaven. So ayun, let's go. So let's play. Uy! Ba't ganito yung avatar ko? Palitan nga natin. Ba't naging kamukha ko si Dora? Okay, wag yan. Okay. Palitan natin yung avatar natin, guys. Okay? So, eto na. Sino to? Okay, ba't may pulis dito? Ay, guys, kung totoo man yun, guys, sana hindi yun totoo. Ano daw? So, ayun, guys, sana hindi talaga mabura ang Brookhaven, no? Kasi, syempre, ang ganda ng Brookhaven, eh. Diba? So, ang gagawin natin dito, guys, nag-iisip ako kung ano gagawin natin. Wait, try natin bumaba dito. Alam ko may ano dito, eh. May trend dito, eh. Okay, try natin bumaba. Na-miss kong bumaba dito. Okay. Ah, ba't ako lang mag-isa dito? Ba't ako lang mag-isa? So, pasok tayo dito sa tren. Uy! Automatic yung tren nila, taray. <laughs> So, ayun guys, pasok tayo dito. Uy, ano to? Ba't ako din ang driver? Guys, ako din ang nagda-drive ng tren nila. O, ano? Asa na to? Alis na nga tayo dito, baka mabunggo ko pa yung tren. <laughs> Mabunggo? Grabe naman yan. Ba't wala akong mga kasama dito? Guys, kung naglalaro kayo ng Brookhaven ngayon, guys, tara, maglaro tayo sabay-sabay. Let's go!
Wow!
So, upo muna tayo dito. Ano kayang pwedeng kainin? Ba't walang nagbebenta dito ng tubig? Tubig? So, punta tayo dito. Tingin tayo dito ng mga pagkain. Saan kaya pwede pumunta? Okay. Walang pagkain dito. Ayun, may pagkain. Ito, gusto ko ng McDo. At gusto ko ng banana. At gusto ko ng apple. Okay? Let's go. So, i-ano na natin, guys. Yan. Ay, ba't nandito yung banana mo? Ayun. Tapos apple. Tapos banana. Yan. Ako lang din pala bibili ng order ko, guys. Tignan nyo, guys. So, ataray, meron ako ditong burger. At meron akong fries. Wow! Combo meal pala to eh. So, ayun guys, baba na tayo, guys. Okay, dumating na tayo sa ating destinasyon. <gasps> Destinasyon? Ay, wow! Uy, first time ko makapunta dito. Crown Pointe. Pointe? Okay. Okay, parang gusto ko magpa-billboard ah. <laughs> Parang gusto ko magpa-billboard, guys. What do you think, guys? Magpa-billboard kaya ako? Bago ma-delete tong Brookhaven dito sa, ano guys, sa Roblox, magpapa-billboard ako.
Wow!
Paano ba? Wait lang. Paano ba to? Ah, aakyat! Uy! Aakyat pala dito. Hi, guys! Ayun. Tapos, Ah, okay. Lalagyan natin dito, Hello Roblox. So, try natin, ha. Oh, ba't nawala? Ay, by Stephen Beniagan, oh. Ayun, guys, ang galing! Tignan nyo! Wow! Tignan nyo, guys. First time ko makapunta dito sa ano na to. Okay. May gagawin ulit tayo, guys. Papalitan natin ng kulay. Paano ba to? Okay. Ay, ba't hindi napalitan? Pero tignan nyo, guys, oh, Hello Roblox. Ang ganda! Wow! Ang ganda naman dito. Okay, guys. So, ang gagawin natin dito, maghahanap na tayo ng bahay dito. So, bibili tayo ng bahay dito. Ay, wow! Ano to? Ano to, guys? Kita nyo ba to? Okay, may vacant dito. Vacant 33. So, bilhin na natin, guys. Gusto ko na din bumili ng bahay. Kasi yung bahay ko dito nawala eh. Paano ba to? Paano ba to bilhin? Paano ba to bilhin ang bahay na to, oy? Ha? Paano ba to bilhin? So, baba na nga tayo. Okay. So, dahil ayaw ko maglakad, guys, mamimili tayo ng sasakyan. So, piliin natin itong magandang sasakyan. Ay! Uy, first time ko ito magagamit, ah. Let's go. Wow! <laughs> First time ko to. Ba't atras abante to? O, ingat, ingat! Mabangga ka! Ingat! Mabangga ka pa, sinasabi ko sa'yo. Oh! Oy! Uy, ganoo ko! Ba't na ganito to? Ba't na ganito yung Uy! Hala, nahulog yung... Ah! Guys, tulungan niyo ako, yung sasakyan nahulog. Nabuang naman eh. Uy! Saan ako napunta dito? Ang dilim-dilim. Ba't napunta ako dito? Hala! Ba't may sundalo dito, guys? Takbo, guys! May sundalo! Takbo tayo, takbo tayo. Alis tayo dyan, alis tayo dyan, alis tayo dyan. Ano ba yun? Yung kotse ko nahulog. Ito na lang. Hindi pa talaga ako marunong mag-drive eh. Oh, hindi na naman na-drive. Ayan. Ayan, ayan. So, akyat tayo. Akyat, akyat. Dandahan lang. Okay, nice one. Uy! Lagi talagang nababangga. Okay. Straight, straight. Taas, taas. Mabangga ka! Oh! Oh! Guys, may vacant dito, guys, oh. Paano ba to? Okay. Ayun. Ay. Wow! Tignan nyo, guys. May vacant dito, guys. So, bilhin na natin to, guys. Sa tingin nyo, guys. Comment, guys, kung bibili natin to. Kasi mukhang maganda naman siya. Okay, bilhin na natin. Okay, mamimili tayo ng magandang pwesto dito, guys. Okay. Okay, mamimili tayo ng magandang bahay dito. Ano kayang maganda? Gusto ko yung may swimming pool.
Okay. Kasi yung last time na ginawa ko guys, nawala. Ba't ganun? Okay, ang gagawin kong bahay guys, bahay ni ano, Cinderella, yung may castle. <laughs> Okay, try na natin. Let's go. Woo! Tignan nyo guys. Ah, ang ganda! Ang ganda! Pero parang luma siya guys. Pero tignan nyo guys, oh. Ako ang pinakamalaking bahay dito sa <laughs> Brookhaven. Ako yung pinakamalaking bahay dito. Oy, papasok sila. Huwag kayong pumasok sa bahay ko. Hindi pwede, hindi pwede. Hindi kayo pwede pumasok sa bahay ko. Lagyan natin ng lock, guys. Lagyan natin ng lock. Ay! La! Hala! Ba't nahulog ako? Bahay ko to eh! <laughs> Bahay ko to. Ba't ako nahulog dito? Ang duga naman ng Roblox na to. Nahulog pa ako sa sarili kong bahay. Yun. Uy, mahulog! Oh! <laughs> Nahulog na naman yung kotse ko, guys. Bakit ganun? Lagi nahuhulog. Ayoko na nga. Ayoko na magkotse, guys, kasi laging nahuhulog. Sinasabi ko talaga. Okay. Pasok na tayo sa bahay. Wow! May paapoy. Oh, okay. Guys, kapag bibisita kayo dito, guys, dito kayo uupo. Tapos dito kayo kakain. Yan. Tignan niyo naman, oh. Kumakain ako sa ano ko. Akyat na tayo sa ano, guys, taas. Okay, dito tayo sa taas. Okay. Ang haba pala ng bahay na to, guys.
Wow!
Ayun. Ay, ang ganda. Tignan nyo, guys, nasa pinakatuktok na ako ng bahay.
Wow!
Tignan nyo, ako yung pinakamalaking bahay dito sa Roblox. <laughs> Ano kayo dyan? Akyat tayo dito. Wow! Kapitbahay ko lang yung police station, guys, oh. Tapos yung sa ano. Oops, oh, di ba? Tignan nyo, guys. Oh, ano kayo ngayon? Oh, di ba? <laughs> Di ba? Sobrang ganda. Ah, ito pala yung kwarto, guys. Ito. Kapag may bisita, pwede kayo dito. Pwede kayo umupo dito. Okay, paano natin sindihan tong apoy? Paano to sindihan? Okay. Wait lang, paano ba to sisindihan tong apoy na to, ha? Okay. Bigyan nyo ko ng time. Okay. Okay, hindi ko alam kung paano sindihan to.
Ayun! Galing! Ito lang pala i-click ko. So, dito naman tayo sa kabila. Okay, ito yung kwarto dito. Wow, ganda din ang kwarto dito. Ang laki din. So, sindihan na natin. Oh, di ba? Tapos, alis na tayo. Dito naman tayo. Ang dami palang kwarto dito. Okay, ito yung kwarto ko. Ay, ba't nasaraduan? <laughs> Ayun. So, sindihan din natin to. Oh, di ba? Ang ganda. Pwede din kayo magbasa dito, guys. Yan. Okay. So, punta na tayo sa kusina. Asan ba yung kusina ko? Okay, baba na tayo. Uy! Ha? May basement ako dito. Hala, ba't may kulungan? Ano kaya yun? Di ba? Uy! Okay guys, sa labas na tayo. Natatakot ako sa bahay na to. Ba't ito kasi pinili ko eh? Ito lang yung bahay na walang kusina ba? Sinasabi ko. Ah, makaluma kasi siya. Okay. Uy, gabi na! Gabi na naman, guys! Paano yan? Gabi na naman. Okay. Tignan mo yung sasakyan ko. Oh. Nahulog pa, oh. Ito muna gamitin natin. Yun. Ew. Ay, uy, ba't ayaw? Ba't ayaw? Ba't ayaw? Ba't ayaw sa kabayo? Oh. Ewan ko ba? Ewan ko. Pinapahirapan ako dito. Ito dalang bike. Oh, buti pa to. Oh, ba't nawala? Ayun. Oh, buti pa to. Okay. Ayun, punta tayo dun sa mga kaibigan natin, guys, na naglalaro din. Okay. Pasakay! Huwag niyo ko iwan. Pasakay. Okay. Swimming na lang kaya tayo, guys. Mag-swimming na lang tayo. 1, 2, wee! Uy! <laughs> Ba't ganito mag-swimming si ano? Okay. Basang-basa na tuloy ako. Punta din tayo sa ano, sa Starbucks. Starbucks pala. Anong klaseng kapehan to? Starbucks. Okay, pasok tayo dito. Okay, walang nagbabantay. So ako na lang kukuha. Ano kayong kukunin ko dito? Itong cupcake na lang. Ayun. Cupcake at saka kape.
Ba't ayaw makakuha ng kape? Okay. Babalik na lang ako bukas para sa bayad. <laughs> Ano yun? So, dito naman tayo, guys. Ba't ano? Ah, kasi gabi na. Natutulog na silang lahat. Ayun! Nice! Let's go! Ay, yun. Dandahan! Dandahan! Mabangga! Dandahan! Uy! Dandahan! Ah! <laughs> Na ano na naman tayo? Sabi ko na eh. Sabi ko na eh. Lagi talaga, lagi talaga. O, dandahan! Dahan-dahan. Okay, nice one. Uy, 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 uy! <laughs> Dandahan nga. Sabi ko sa iyo eh. Okay, yan. Okay, straight, straight. No! No! Woo! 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 <laughs>